Oh.
Hoy, kumusta? Oh, tapos na? Hmm, sige. Sa'yo na. Akin na ito. Balot palabas.
Kamusta? Ano?
Napakasarap ng ganitong pulang kulay. Sandali, ano? Ang pambalot ng candy mo? Ay, pasensya na. Pero narito ang Chupa Chups ko. Kailangan nating alagaan ito. Napakasarap!
Hoy!
Pero walang kagat!
Isang baril!
Nahuli ka na naman! Sige, simulan mo na. Oo, narito ang candy. Baba sa ref. Ano? Bakit hindi ko ito maangat sa kahit anong paraan? O masyadong mabigat ang candy? Kaya, nakaisip ako ng paraan. Kukunin ko ang mga baso at, syempre, ang martilyo. Ah!
Ano ang gagawin mo?
Ano ang... Makikita mo ngayon! Oh, oh, ang galing! Hindi ko kailangang buhatin ang buong tipak ng keso. Kukunin ko ito ng pira-piraso. Subukan natin. Mmm, ang tamis at sarap. Natutunaw sa bibig mo. Kahanga-hangang tsa. Ang tamis, uubusin ko lahat. At masarap na Chupa Chips. At malapit nang maubos. Ang galing.
Hmm. Hindi malakas.
At ang mga huling ilaw.
Ay, hin.
Gustong gusto ko ito. Ako ang pinakamabilis. Um, ano yon? Bakit napakaliit? Mayroon akong simpleng cola. Ikaw naman? At meron akong malaking bote ng Coca-Cola. Oo, ako ang may malaking premyo. Inumin mo ang micro-cola mo. Sige, bubuksan ko itong bote. Hmm. Ganon. Nakakagulat, oh. Napakasarap. Ang sarap.
Oh.
Oh, sakit ng ulo.
Okay, at ako naman? Oh, oh, meron din akong buong bote.
Oh, heto na tayo.
Ang sarap inumin. Wow! Iyon na nga. Akin na ang buong bote. Gagawin mo ba ito? Ang charming naman.
Bagaman, may kaunti pang natitira.
Ano?
Oh, sa tingin ko ako'y...
Ito ang tamang paraan para gawin ito. Mas mabuti na. Kaya, hmm. subukan natin. Sige. Iyon lang. Oh, natakpan na ng langis ngayon.
Ito ay isang
Ano? Bakit? Buo pa rin ang daliri. Oh, ang pangit na daliri.
impormasyon.
Kailangan natin itong punasan ng kung ano. Kahit sa'yo na lang. Hoy, akin yan.
Ay! Pupunta ako sa...
Kunin mo. Oh, ah, ang bigat nito pero ang sarap. Nakakatuwang sarap!
Ano? Ano?
Ano ang ginagawa mo?
Tigilan mo!
Naku, hindi.
Naku, parang baboy ka.
Boink.
Woohoo! Masaya lang ako. Sobrang sarap. Liliisin ko ang aking mga daliri. Hoy! Ako ang una!
Iyon ay...
Ano yan? Ah, ano yan? Bakit ang liit? Hindi patas. Buksan mo ang sayo. Okay, may masarap akong pizza. Masaya ako. At ngayon ako naman. Meron akong napakalaking pizza. Talagang perpekto. Wow! Yan ba ang premyo? Magsimula tayo sa iyong maliit na isa? Okay. Well, literal na isang kagat lang ito. Siyempre, kakainin ko ito. Napakasarap, pero napakaliit. Talagang hindi ako mabubusog nito. Hmm. Ayon. Masarap. Paano ko ba ito kakainin? May naisip ako. Gagawa ako ng hiwa na ganito. Ang galing. Oh, ito ay napakasarap. At itong keso, natutunaw sa bibig mo. Oh, itong pizza, masarap! Tara na. Ngayon ikaw naman. At gagawa ako ng super sandwich. Isusubo ko ang ilang piraso ng sabay-sabay.
Apakaganda!
Kahanga-hanga!
Ang galing ng pizza! Gustong-gusto ko ang pepperoni at keso. Ang sarap!
Oh, wow! Paano niya ito kakainin? Kakainin ko lahat. Seryoso. Oh, pagod na talaga ako. Kailangan nating tulungan ang kaibigan natin. Halika na! Halika na! Oh, ano? Pizza marathon ito. At si Lilith ang kampiyon. Sige, sige. Papa!
Oo, nagawa kong kumain.
Ano ito? Meron akong masarap na tsokolate. At meron akong malaking tsokolate. Ang galing.
Hahalukayin ko ang lahat.
At ngayon, meron akong kamangha-manghang baso ng chocolate cocktail. Iinumin ko ito ng may kasiyahan. Ang bango!
Oh. Tig! Pero posible namang maging mas maingat. Nakakabaliw lang! Tara na, hindi sa'yo yan.
Oo, pero napakalaki nito. Kahit na may naisip akong ibang paraan, alam ko na ang gagawin ko rito. Hahatiin ko ito sa mga piraso at ilalagay sila sa ibang paraan. Susunod, tayo'y magtatayo. Tingnan mo, parang bahay na tsokolate, di ba? At ngayon, kakainin ko itong gusali ng may kasiyahan. Kasya ito sa bibig ko. Siyempre, sobra ito, pero ayos lang. Kahanga-hanga pa rin. Oh, gusto ko rin ito. Ah, baka pwede mo akong ilibre. Marami akong tsokolate, siyempre, pero naubos ko na ang lahat. Kaya, ngayon binubuksan mo na? Tara na. Wow! Wow! Sige, masarap ang cookies with milk. Oh. At may ganito akong maliit na cookie. Halos hindi ko makita. Ano ang meron ka? Oh, hey. Oh, wow. Oh,
Alright, oh!
Yan ay isang cookie.
Una, hmm, ano ang gagawin ko rito? Ilulubog ko ito sa pinakailalim ng gatas, pero syempre, binuhusan ko ito ng gatas ng maayos. Ibig kong sabihin, binasa ko ito. Hindi naman masama, at ngayon, magkakaroon ako ng malaking baso ng gatas. Mahal ko ang gatas. Napakasarap!
Oh, kailan ka matututo ng magandang asal?
Astig! Ngayon ikaw naman.
Hi! Masarap! Ang bango! Sandali. Ay, hindi.
Pata?
Well, nakaka-interes yan.
Gear. Adik.
Uy! Oh, Cookie! Tara na! Oh, oh!
Naiintindihan.
Ngayon, ikaw naman. Mga babae, huwag kayong magselos. Ang laki ng cookie ko at ang liit ng tasa ko. Kahit paano, may naisip akong ideya. Ibubuhos ko ang gatas sa gitna at kakainin ko ito. Ang cool niyan. Ang sarap. Gusto ko rin yan. Masarap yon. Pero, ha? Alam mo, hindi maganda ang pakiramdam ko. Ang sama ng amoy.
Ano?
Uy, ah, mga babae, anong problema?
Ano ito?
Oh, pakigawa akong jelly sa bote.
Ah, matatapos to. Ngayon ko lang to nakita. Oh, ang saya.
Isang ulo.
Tingnan natin kung anong meron ako.
Ah.
Kailangan mo ng cola. Hmm. Bubuksan natin at iinom tayo ng konti. Hindi ba't ang saya nito? Mahilig ako sa cola. Anong nangyayari? Hindi pwede.
Oh, ay, pasensya na.
Baho! Ngayon, oras na para matulog, Skittles. Sa tingin ko talagang magugustuhan ito ng mga bata. Kain na tayo!
Magdagdag ng maple syrup.
At mas matamis, mas mabuti, isinasara natin ang takip. I-shake ang bote at ngayon, oops, naipit ang takip dahil sa syrup. Oh, tulong, buksan mo. Sige na, ha? Oh, hindi.
Eh.
Ah, ayos lang ako. Sige. Pero nakaipit pa rin ako? Hindi, hindi na. Ayos yon. Ah, malaya na ang kamay ko. Ah, hi. Sayang naman ang manicure.
Well, ito.
Oras na para sa freezing spray. Gagawa ako ng jelly mula sa cola gamit ang freezing spray dito at ngayon. Halika na! Gising na! Tingnan mo, tapos na ako. Ah, sa palagay ko, sobra na ito. Mas madaling kumuha ng jam or pulot. Pipiliin ko ang pulot. Baby, nagpiprito na ako bago ka maglaro ng sobra. Pinalalaya nito ang cutie na ito at ayun na. Oh, sige.
Napakadali para sa akin. Kukunin ko ang cola katulad ng hiling niya. Alam din ng chef kung paano mag-tricks. Ibubuhos ko ang cola sa frying pan at magdaragdag ng marmalade bears. At para maging jelly, kailangan mo ng gelatin. Kaya pagkatapos magdagdag ng jelly beans, magdaragdag ako ng ilang crystals dito. Sa kabutihang palad, lagi ko silang hawak. Ngayon, ang natitira na lang ay haluin at ibalik sa bote. Mas maginhawa ito. Yehey! Tignan mo, sobrang malagkit. Halos handa na ang jelly. Mukhang ang sarap. Nasasabik ako. Napuno na ang bote. Maaari itong ilagay sa freezer. Halika na! Ito ang pinakabagong invention ko, Super Freeze. Isang saglit lang at handa na ang jelly. Madali lang, pero salamat. Sige na, subukan mo. Sa tingin ko handa na rin ito. Ah, ang lamig. Sige, namamanhid na ang mga palad ko. Ay, nako! Anong gagawin? Hindi ko na maramdaman ang mga kamay ko. Ayos lang ngayon. Nakapagpainit na ako. Salamat sa Diyos, ayos lang si Lola. Siguro kunin ang deli. Wow. Oh, tatlo agad. Honey. Sige. Simulan natin sa cutie na ito. Dito muna na pagpasyahan. Wow! Sa tingin ko masarap ito. Mm. Astig! Frozen honey. Dapat matamis at masarap at naging maayos. Ito ang paborito ko, cola. Ano ang nasa loob? Kawili-wili. Hmm. Susubukan ko ito ng may kasiyahan. Oh, hirap pisilin ng jelly pero mukhang kamangha-mangha. Tara na.
Astig.
Ano pa ang natitira? Oh, gelatin mula sa kapatid ko? Nakikita ko. Haha, subukan natin ito. Oh, ang ganda nito. Hmm, tikman natin. At napakasarap. Super! Ito ang pinakamahusay na gelatin na natikman ko. Siguradong sa kapatid ko ito. Salamat, sis.
Paano? Aba, congratulations.
Binabati kita, apong babae. Ang unang putahe ngayon ay waffles.
Oh, mahusay na pagpili. Ano? Oh, yelo.
Hi, hi, hi. Uh, nay, Kepe.
Hindi ko alam kung paano gawin ang mga ito. Upang gawin ang masa para sa waffles, kailangan mong kumuha ng harina.
Itlog at mantikilya. Haha. Ngaw, gayan. Magdagdag ko ng asukal.
Anibersaryo ng suso.
Mahusay!
Nasaan ang aking pampaalsa? Ah, nandito pala. Ngayon, ipapakita sa iyo ni Lola ang masterclass sa pag-aabala ng napakabilis na wala kang pagkakataon na maunahan ako.
Ah! Sige, Lola.
Nakita mo ba ang mixer kamakailan? Sige, ngayon!
Oo. Sa tingin ko ginawa ng bata.
May dagdag ding Nutella winaning.
Tara na! At magiging sobrang chocolate nito, hindi makakaalis ang kapatid ko sa waffles ko. Buksan natin ang waffle maker, ibuhos ang masa, at handa na ito.
Mayroon tayong sandata.
Oh, sige, honey. Ah, huwag mong kainin ulit. Kontrolado ni Lola ang lahat dito. Ang bango talaga. Akin ang tagumpay. Hmm, tama. Mas maganda ang aking waffle. Ano sa tingin mo dyan?
Oh, busog na ako. Nako, hindi!
Ang sarap ng mga waffle na ito. Pasensya na, baby. Hindi ko ma...
Huminto! Mag-ingat!
Maanghang na pansit.
Gagawa ako ng waffle mula dito. Kailangan mo lang ibuhos ang kumukulong tubig at maghintay ng kaunti. Handa na ang noodles. Gawin ang waffle iron ang pinakamahusay.
Sige na. Buksan na natin. Ibuhos ang ilang noodles at isara muna. Samantala, kakainin ko na ang natitirang noodles. Ah, apo. Mhm. Ano ba namang matakaw? Handa na ang perpekto kong waffle. Napakaganda ng kinalabasan. Hahatiin ko ito sa dalawang bahagi. Sige, magmukhang bahaghari ito. At gagawa ako ng mga ulap mula sa cream. Wow! Idedekorasyon ko ng ilang sprinkles at ito ay para manalo. Aba, lumabas na talaga itong napakaganda. Si Lola ay may sariling sikreto sa tagumpay, Baskin Robbins na ice cream, strawberries, at pulbos. Magugustuhan ito ng bata. Sigurado ako doon. Well,
Daw, asal na mo yan. Ang ganda.
oh, mukhang maganda. Pero kailangan kong tingnan ang aking waffle. Tingnan mo, ito ay isang noodle waffle. At pwede akong magdagdag ng cheddar cheese powder sa itaas. Baka ako...
Nasobrahan ba? Nako. Sige.
Ah, uh, ano yung problema sa'yo? Oh. Ayos na ako ngayon. At pwede kong dilaan ang aking mga daliri. Mm, napaka sarap na pulbos.
Tahimik lang. Halika na! Gusto mo ba ng ilan? Oh, sige. Anong asal? Sige, subukan mo, baby. Oh, ang dami pagpipilian pero ano ito? Noodle waffle? Hmm, subukan natin. Pambihira. Oh, ito ay bangungot. Hindi ko gagawin yan. Ah.
Gusto ko ito. Ang sarap.
Sino kaya yon?
Ah.
Ha? Salamat.
Wow! Ice cream waffles. Ang perpektong kombinasyon? Oo. At mga strawberries? Naglalaway na ako? Hmm. Wow. Diyos ko. Subukan natin. At napakasarap. Oh, gusto ko pa. Lola, nanalo ka? Perfecto.